Ayaw niyo, sir, makipag-usap sa amin ng maayos. Sige. Sige.
Ano mga violation? Ba't hindi kami pwede pumasok?
Eh, ano niyo ah?
Rally to rally.
Kaya nga, sir, may permit na kayo para mag-rally. Patingin po ako.
Hindi kailangan ng permit ngayon National Day of Action.
Ah, hello po.
Kung kailangan ng permit, hinuli niyo sila.
Kung gusto niyo, sir, kung gusto niyo po ng mag-rally.
Bakit kami kailangan ng permit? Bakit kami kailangan ng permit? Sila hindi.
Ah, sige, sir.
Oh. Oh.
Sige po.
Ano bang batas? Selective?
Walang na batas, sir.
Oh, bakit pwede sila? Bakit kami hindi pwede?
Pwede kayo mag-rally, sir. Patingin ako ng ano niyo po, ng permit niyo para mag-rally kayo.
Ano?
At,
Bakit sila hiningan niyo ng permit? Hindi!
kaya nga, sir, may inaano lang pa ako kayo.
National Day of Rally, lahat kami na magrarally.
Patingin po ako ng ano niyo, patingin po ako ng lisensya niyo, ng ID niyo, permit niyo.
Sa Partido Manggagawa Sentro, nationally, walang permit.
Oh, sige po. Hindi po kayo pwede pumasok dito, sir.
Kami magrarally, kailangan niyo ng permit, pero ang pagnanakaw, walang permit. May permit ba pagnanakaw? Wala!
Walang
May permit ba pagnanakaw? Wala! Kung ako ninakawan, ikaw din! Kayo din! Lahat kayo ninakawan! Tapos hihingan niyo kami ngayon ng permit! Mga putang ina ninyo! Walang permit sa pagnanakaw! Kami lahat ng ayos, lahat ng kita namin kinukuha ng tax. Kayo din! Tapos pinaprotektahan ninyo ang mga magnanakaw! Putang ina! Hingin mo ako ngayon ng permit! Susunod ako sa batas! Na ang nagpapasunod ng batas ang presidente mismo magnanakaw! Putang ina, permit yan! Sabihin mo sa akin ngayon violation! Wala kang masabing violation sa kasi alam ninyo, walang violation! Ang nakaviolate mismo ang gobyerno! O, pumasok ako.
Sige, sir. Subukan niyo, sir, pumasok.
Bakit hindi ako pwede pumasok?
Subukan niyo po.
Wala violation.
Subukan niyo pong tumawid po, sir. Oh, subukan niyo pong tumawid na, sir.
Sige.